Ito na dyan eh. ako daw. Dala ako daw. Tulungan tayo matigit yung tulungan. Nakita na. Talakom. Ah? Paria? Pariya! Pariya kinsili! Siguradong mata!

Ha? Ah? Sinukin bagi ta maysa. Pila ko na mat. Bainte di... Di maysa. Kaso mo tatap ta mo moti gatang. Ha? Pangilak ko ta <laughs> ah? ta ta ah. Taga ano ka? Taga Toy. Yo lang ni man. Kilala nak. Ay, kilalanak ha.

80? 80 bayad na 80 bayad na. Sige ba inte? Kip no tawaran ta. Tawarak mabalin. hindi ta bay sama no ta mo tawaran. Han <laughs> ah, tawarak ta <pata>, di <laughs> ah, train may de. Ay train mabalin na ta. Ah, ang kalu ang 140 may sa. Mo paglakom?

Ama mo na mo. Bong paguyo. Bong paguyo ah. Lumabas niya. Sige, bong paguyo. Okay, sige.